I public this post kasi gusto ko pong maunawaan ng lahat. Hindi ito maunawaan ng mga taong mas mahal ang pera kaysa sa Diyos. Maunawaan natin na ang pagbibigay sa Panginoon hindi rin isang requirements, hindi rin mandatory, it's all about the obedience of your heart. Maraming bumabagsak na Kristiyano pagdating sa bagay na to. Why? Because they really don't love God. So it's not about the amount. No, it's not about the amount, amount ng ating ibinibigay sa Panginoon. It's all about obedience and the condition of your heart kapag ka nagbibigay ka sa Panginoon. Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking pong devotion na nagmula po sa Matthew chapter twenty-two verse seventeen to twenty-one. Sabi po dito verse seventeen, sabihin mo nga sa amin, ano sa akala mo? Matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi? Verse eighteen, datapwat napagkilala ni Jesus ang kanilang kasamaan at sinabi sa kanila, bakit ninyo ako tinutukso, kayong mga mapagpaimbabaw? nineteen, ipakita ninyo sa akin ang salaping pangbuwis. At dinala nila sa kanya ang isang denaryo. Verse twenty, at sinabi niya sa kanila, kanino ang larawang ito at ang nasusulat? Verse twenty-one, sinabi nila sa kanya, kay Cesar. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay niyo kay Cesar ang sa kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. So dito po sa verse na to, sa talatang atin pong binasa sa Matthew chapter twenty-two, ito po yung time na sinusubok ang ating Panginoong Hesukristo ng mga matandang pari that time. Kasi hinahanapan ang ating Panginoong Hesukristo ng mali para maisuplong, no? Pero dito sa part na to, nanggilalas po yung mga tao dahil ang Panginoong Hesukristo ay nagsila, nagsalita ng bagay na matalino, no? Nagsalita siya ng bagay na walang sino man ang pwedeng umakusa sa kanya, sapagkat hindi niya tinuligsa ang para sa Diyos at hindi niya tinuligsa ang para sa gobyerno. Si Cesar po kasi ay, ay mukha po or manifestation po ng ating government. At ang Diyos po ay manifestation po ng iglesia na itinatag ng Panginoon para pagtipunan ng mga tao at nang sa gayon ma-extend po yung kingdom ng Lord, no? So ano po yung rema ko dito? Tithes and Taxes Principle.
Yan. So, dito po natin makikita kung bakit mahalaga na tayo po ay nagbibigay ng taxes sa atin pong gobyerno. Dahil una sa lahat, dito po kinukuha lahat ng pangangailangan ng ating bansa. Okay? So, ganun din po sa tithes, no? Bakit po tayo merong tithes and offering sa atin pong mga iglesia? Dahil dito rin po kinukuha ang mga pangangailangan ng iglesia and to extend the kingdom of God. Okay? So, ang pinagkaiba lang po ng taxes at ng tithes, ang taxes po kasi ay may kaakibat na kaso kapag po tayo ay nangdaya. Kaya marami pong company na hindi nagbabayad ng tamang buwis ay nagkakaroon ng kaso at napapasara or nagkakaroon ng penalty, no? Kasi hindi sila nagbabayad ng tamang buwis. Pero sa Panginoon po, ganito naman. Sa tithes po natin para sa Panginoon, hindi po tayo inaakusahan ng Panginoon or kinakasuhan ng Panginoon. It's more about faith. Yung pagtitiwala natin sa Panginoon. Kumbaga, tinuturuan ng Panginoon ng mga Kristiyano na maging tapat para magbigay ng tama sa ating iglesia. Una sa lahat, tandaan po natin, ang pagbibigay po ng ating ikapo ay kapakinag- kapakinabangan po ng ating iglesia at magagamit po to extend the kingdom of God. Tandaan niyo po, may mga bills po dyan. May tubig, may ilaw, pagkain, allowance ng mga manggagawa, pamasahe, so on so forth. So on so forth po, no? So kaya ipinagkatiwala sa atin yan ng Panginoon na dapat maging tapat tayo sa pagbibigay. Yan po ay support system natin. Sa taxes, support system po natin yan sa ating bansa. Sa tithes naman, support system po natin yan sa Iglesia ng Diyos. Kaya ito pong bagay na to ay medyo maselan na usapin, pero yun po yung katotohanan, no? Yun po ang katotohanan. Parang sa akin po, kahit po ako ay isang pastor ng isang outreach church, ako po ay nagtatrabaho at nagbibigay pa rin po sa Panginoon, no? Kasi bilang Kristiyano, actually it's not mandatory, it's not requirements, but it's all about obedience, no? Yung pagsunod natin kung ano yung ipinag-uutos ng Panginoon. Kasi nga, kung lahat ng utos sinusunod natin at meron tayong isang hindi sinunod, ibig sabihin hindi natin pinahahalaga ng lahat ng utos at sa isa na yon maaari tayong magkasala. No, hindi po pwedeng gusto lang natin yung susundin natin and the same time hindi natin sinusunod kung ano pa yung dapat nating sundin. No, maraming, alam niyo po, maraming bumabagsak na Kristiyano pagdating sa bagay na to. Why? Because they really don't love God. Hindi talaga nila mahal ang Diyos. Bakit ko po nasabi yun na hindi talaga nila mahal ang Diyos? Kasi hindi nila mahal ang iglesia.
Kasi kung mahal mo ang iglesia, hindi mo ka-questionin, no? Kung mahal mo ang iglesia, magbibigay ka ng tapat. Actually, hindi na dapat natin pag-usapan kung ano yung ibabalik sa atin ng Panginoon kasi alam ng Lord yung puso natin, alam ng Lord yung pangangailangan natin. Ang kailangan lang sa atin ng Lord is yung obedience. No, yung pagiging masunurin natin, yung pagiging tapat natin, yung pagiging faithful natin. Kaya nga may sinasabi rin ang talata ng ang scripture na sinasabi doon na ang pinagkakatiwalaan sa maliit na bagay, pinagkakatiwalaan sa mas malaki. So it's not about the amount. No, it's not about the amount, amount ng ating ibinibigay sa Panginoon. It's all about obedience and the condition of your heart kapag ka nagbibigay ka sa Panginoon. No? Maraming Kristiyano po bumabagsak sa bagay na to. Kaya maraming iglesia nakakaawa, no? Kasi yung pastor talagang hirap na hirap. Ando doon yung puso ng pastor para ipagpatuloy ang gawain, they do something, nagtatrabaho siya para sa iglesia. Pero ang nakakalungkot, yung mga membro niya hindi matutututo ng pagbibigay. Siguro may pagkukulang din ang isang pastor or talagang may pagkukulang ang bawat membro na dapat nilang unawain yung principle na to. Again, inuulit ko po, kapag ka hindi ka nagbigay ng tama sa gobyerno, may penalty ka or maaaring magkaroon ka ng kaso. Pero sa Panginoon, hindi ka magkakaroon ng kaso, pero dapat maunawaan natin na ang pagbibigay sa Panginoon hindi rin isang requirements, hindi rin mandatory, it's all about the obedience of your heart. Hindi ito maunawaan ng mga taong mas mahal ang pera kaysa sa Diyos. Kaya nga, sinasabi sa Timothy, di ba? People, in the last days, people will be lovers of money than lovers of God. Although, may mga issue talaga na may mga iglesia talaga na pera-pera lang. Ginagawang kasangkapan ng iglesia para pagkaperahan ng mga tao. Pero ibahin nyo po kapag ka ang isang lingkod ng Panginoon ay kumikilos ng tapat. Actually, ang Lord naman po ang hahatol sa bawat isa sa atin. Kung nagbigay tayo sa Panginoon at alam natin ito ay para sa ikabubuti ng iglesia, wag na po natin questioning kung saan pa nagmumula. Bakit? Makikita nyo naman po yun kung anong nangyayari. Kaya nga sinasabi natin, you will know them by their fruits. Okay? You will know them by their fruits. And one thing, kapag ka wise po ang isang lingkod ng Panginoon, kompleto po yan sa detalye ng mga nagbibigay. Naka-record po yan, no? Hindi natin pwedeng hula-hulaan, no? Yan yung pinagkaiba po kapag ka systematic ang isang iglesia. Ang iglesyang systematic po, may record po yan. Kasi bakit may record yan? Kasi registered po yan sa S E C, registered po yan sa government natin. At kung magkano pumapasok sa ating uh, uh, tithes and offering sa loob ng iglesia, iglesia, kailangan natin mag-register sa, sa government, sa S E C, especially sa S E C, kasi kung hindi tayo magko-comply sa kanila, isasara ang ating iglesia, no? Ano tayo? Colorum. Yan. So yan po yung pinagkaiba, unlike sa mga offering. No, yung mga, for example, kunwari hindi daw hindi daw sila tumatanggap ng tithes, puro offering lang. Bakit ang tanong, yung mga nag-o-offer ba, may record ba sila? Kung magkano yung pumapasok, kung magkano yung binigay ng kapatid na to, walang record. So yun, dun, dun kayo magtaka. Yun yung question ninyo. Pero kapag ka ang isang iglesia po ay systematic, makikita nyo po yan, may record po yan. Isusulat mo yung pangalan mo, magkano yung binigay mo, tithes ba yan o offering ba yan, recorded po lahat ng yan. Yan. So dapat po kasi malawak yung pangunawa natin para makita natin ano ba yung kahalagahan ng pagbibigay sa Panginoon. Diyan nyo rin po makikita kung talagang yung lingkod ng Panginoon ay tapat sa kanyang pagkatawag at tapat sa mga ipinagkakatiwala sa kanya na pinansyal pang iglesia. Hindi po pwedeng wala kang record, no? Kasi baka mamaya may nagbigay dyan ng ganito, may nagbigay dyan ng ganyan, tapos wala kang record. Nako, saan pupunta yon? So mahalaga na makita natin saan ba napupunta tong mga bagay na to. Kaya nga sa B I R may audit-audit yan, di ba? Tinitignan. Especially dapat walang bura-bura. Yan. Yan yung pinagkaiba ng government sa iglesia na uh, dapat nating maunawaan, no? Ganun din po sa iglesia. Kaya makikita nyo po, lahat ng ibinibigay po natin sa gobyerno natin, actually, di talaga natin maiwasan, no? Kaya nga may korupsyon, no? Hindi ko alam kung paano nila nagagawan na makakurap pa sa ganung bagay. Ganun din po sa iglesia, no? Kapag ka hindi po tama ang puso ng isang lingkod, pwede rin pong mangyari yan, no? Kaya nga, hayaan nyo po na ang managot ay yung lingkod ng Panginoon sa Diyos. Kapag ka ikaw tama ang puso mo bilang miyembro o manggagawa ng Panginoon at nagbibigay ka ng tapat sa Panginoon para sa gawain ng iglesia, huwag mo nang questionin yon, huwag mo nang hanapin yon, hayaan mong si Lord ang mag-deal. Okay? Ako po naniniwala po ako na ang iglesyang nagmamahalan hindi nagraramutan or nagdadamutan kasi ang gusto nila patuloy na lumawig ang gawain ng Panginoon. No? Alam niyo po, sa akin bilang isang pastor na ginagamit ng Panginoon, talagang mahirap po ang magpastor, especially wala po akong sahod dito. No, siguro may mga ibang pastor na sumasahod para hindi na ako maghanap ng secular na trabaho. 'Di ba? Kung sa tutuusin lang, kung sumasahod po kami bilang isang pastor, hindi na ako maghahanap ng secular na trabaho. Mas igugugol ko na yung time ko sa paghayo at mas marami pang maaabot na tao. Pero we need to be balanced. Yan po yung tawag namin na holistic approach.
Kailangan po namin magtrabaho kasi kami po ay may pamilya, and the same time para masuportahan pa rin ang ministry, and the same time para makapagbigay sa Panginoon. There is a lot. Being a pastor is not an easy task po, mga kapatid. Kaya kailangan nyo po dito ng puso. At alam ng Panginoon yung puso natin. Alam ng Panginoon yung motibo natin. At lahat po ng motibo at laman ng puso natin, i-expose po yan ng Lord sa tamang panahon. So my reflection here is, sa talatang ito, ipinapaunawa ang kahalagahan ng support system ng ekonomiya ng bansa at ng Iglesia ng Diyos. Alam kong ito ay mahaba at masalimuot na usapin, ngunit sa may tama ang puso at tapat sa Diyos, ito ay isang mahalagang tuntunin para maipagpatuloy ang magandang simulain sa pagtataguyod at pagpapatupad ng magandang adhikain, mapaekonomiya man ng bansa o ng isang iglesia ng Diyos. Okay? So dapat maunawaan po natin yan. Alam niyo po, ang isang mature na Kristiyano, hindi kini-question to. Ang isang mature na Kristiyano gumagawa ng paraan para siya ay maging tapat sa Panginoon. Meron pang extra miler yan, no? Meron pang extra mile na ginagawa yan para sa gawain ng Panginoon. They do everything para sa ikalalago ng iglesia. Imagine niyo po ito, mga kapatid, kung ang lahat ng membro ng church, ng isang iglesia, ay ganun ang attitude, pagpapalain ng Lord ang buong iglesia. Mai-extend ng mai-extend ang kingdom ng Lord here on earth. Ang nakakalungkot lang kasi sa panahon natin ngayon, maraming tikom, no? Pinagpapala ng Panginoon, pero yung daluyan ng pagpapala ng Panginoon, kaya sila pinagpapala dahil sa Panginoon, minsan some, uh, sometimes parang, parang alam niyo, nagiging tikom tayo dahil parang nanghihinayang tayo sa ibibigay natin sa Panginoon. Pa, pa, bakit tayo manghihinayang kung alam naman po natin maraming buhay na babago? Bakit tayo manghihinayang kung alam naman natin para sa gawain ng Panginoon? No? I public this post kasi gusto ko pong maunawaan ng lahat. Okay? Hindi nang naman sa loob ng iglesia. Ayoko po na ang magbenepisyo lang nito ay yung loob lang ng iglesia na pinaka-, pinagkatiwala sa akin ng Panginoon. Gusto ko po lahat ng Kristiyano maunawaan ang bagay na to para yung mga iglesia na kinabibilangan nila ay pagpalain ng Panginoon. Alam niyo po ba mga kapatid, pagpapalain ang ating iglesia sa pamamagitan ng bawat isa sa atin. Kapag kaayaw nating magpagamit sa Panginoon sa anumang aspeto ng ating buhay, hindi magiging pagpapala ang iglesia para sa atin. Kasi bakit? Tayo mismo hindi natin mahal ang iglesia, paano pagpapalain ng Lord ang iglesia?
Pero salamat sa Diyos kung merong isa, dalawa o tatlong uh, faithful sa Panginoon, kahit gaano kaliit or kahit gaano kahirap yan, magpapatuloy ang kingdom ng Panginoon dahil sa isa o dalawang faithful. Napansin niyo po nung time ng Sodoma and Gomorrah, nagtatanong si, si Abraham sa Diyos, Panginoon, kung meron bagang ganitong bilang, tutupukin mo pa baga? Diba? Kung i-apply po natin dyan sa ating pananampalataya, kapag ka ang iglesia meron isang naninindigan at tumatayo, gumagawa ng paraan, time will come, pagpapalain niya ang iglesia na yan. Kaya napaka-importante po yung, yung pastor na talagang give it all, no, for the ministry. Kasi bakit? Through him or through her, pagpapalain ang iglesia. To follow po kasi na nagsiset ka ng example sa kanila, eh, no? I- imposible naman na hindi nila i-follow yun kung alam naman nilang tama. At alam ko rin na ang Panginoon ay maglalagay ng tao na makatutuwang mo to extend the kingdom. No? Ano lang, kumbaga proseso lang yan. Maraming tinatama po sa puso natin ng Panginoon. Kung sinasabi natin mahal natin ang Diyos, dapat mahal natin ang iglesia. Hindi natin pwedeng pagdamutan. Meron pa ngang iba eh, umaalis sa iglesia kasi ayaw mag-tithes, ayaw mag-offering. Maghahanap ng iglesia na hindi sila papaalalahanan patungkol sa principle na to. Kasi bakit? Gusto lang kumain pero ayaw magbayad. Parang ganun lang eh. Parang pag pumasok ka ba sa restaurant, anong gusto mo? Kakain ka lang tapos di ka magbabayad? Hindi ganun. Kapag ka kumain ka, magbabayad ka. Di ba? Parang ganun din po. Kasi yun naman po yung principle ng Bible eh. Ang sabi ng Bible, dalhin nyo ang inyong mga ikapo sa iglesia para may pagkain sa loob ng iglesia. Para may pangbayad sa bills, para may allowance yung mga manggagawa, para makahayo, para may pamasahe. 'Di ba? Ang kagandahan nga po nito nung sa New Testament kila Apostle Paul, yung mga yung mga Kristiyano before, pinagbebenta pa nga nila yung mga ari-arian nila eh. Tapos hinati-hati nila. Equal po yung treatment ng mga magkakapatid sa pananampalataya. Walang hikahos. Balanse po lahat, walang mayaman, walang mahirap. Kasi bakit? Pinagsasama-sama po nila yung mga uh, pag-aari nila para mapagsalu-saluhan ng mga magkakapatid sa pananampalataya. Sa panahon po natin ngayon, I see na talagang kanya-kanya eh. Hindi pare-parehas yung level. May mayaman, may mahirap, may, nag may naghihikahos, no? May mapagbigay, tapos yung iba hindi, hindi marunong magbigay para sa gawain ng Panginoon. Yan, yan yung problema sa panahon natin ngayon. If we, if we really love God, may gagawin tayo. And I know, hindi lahat ay tatanggap ng bagay na to. No? Pero nasa inyo po yan. God is reminding us now para maunawaan natin kung talaga bang mahal natin ang iglesia. My motivation here is God knows our heart and He knows kung sino talaga ang sa Kanya. God will reward the righteous and punish the wicked.
Yan. My application here is I will be continuously be faithful in giving my part both in economy and churches where am I planted by God. I am both Filipino and kingdom citizen. Okay? Siyempre, kung tapat ka sa Panginoon, mas magiging tapat ka sa ibang bagay. So yun lamang po at nawa nakatulong po sa atin ang bagay na to. Mahalin po natin ang iglesia natin na kinabibilangan. Ano man pong iglesia yung kinabibilangan natin, maging tapat tayo, maging faithful tayo. Suportahan natin yung mga leader natin sa iglesia. Suportahan natin yung pastor natin doon. Huwag po natin questionin. Ngayon kung nakikita po natin may mali sa nagli-lead or leader ng iglesia, hayaan natin si Lord ang mag-deal sa kanila. Okay? So yun lamang po. God bless you all. In Jesus' name.